Hi guys! For today's video, nagdala ko og mga clothes kay i-try nako ang akong gibuhat na <laughs> hangiranan. Hopefully tibay siya. Tibay, batang may labay. Charot. Ato siyang i-try. Pero feeling nako kaning taas kay makuan jud ni siya. Mag-bend. So dapat butangan jud og brace sa center para dili mahugmak. Anyways, gamay lang man pud na clothes akong dala. Kaya pa ng isa. <laughs> Gusto nako naka-face lang siya sa same sides tanan. So ang mga blazers, jacket, coats, diri na side. Ay, may pa may signal ang call pero ang Uy, connection ang Starlink. Uy, ambot nga no. Di mo na ako ma-check eh ang app naka-download sa phone ni Mama. So, anyways, continue. So, <laughs> ayan. Kaya pa siya pero wala pa ako sa kalahati. Unta, dili alikabok dere kay sayang pod akong damit mo abugan. So mag-video lang ako balik pag mahuman na guys para makita ang finished product. Charot, finished product. Bye! So, mao na na guys. Ang wala na ko nahurot tanan kay basi mo bigay ang ato ang pole kay murag <laughs> nagbend na siya. So pangitanan lang ko paraan mag ano siguro kung maggabas kog kahoy para butang nako sa tunga para no problem. So mao lang to for today. Bye.